Ito yung mga bus na sinasakyan nila pagkatapos ng simba. Meron din na before simba. Eto na, lagi na silang nandito para hindi mahirapan yung mga ibang walang sasakyan. 5-5 ang singil nila. Yan, tapos yan ang parking area. Malawak ang parking area dito.
Infinity.
Malunggay. Malunggay ba yan? Ay, oo. Malunggay yan, oh. Diba, tigpipiso-piso noon, ngayon hindi na. Lahat na nagsipagmahal na yung malunggay na yan. Wala nang mura. Kahit dahon ng malunggay dito, hindi mo na mahihingi. Or else magiging Spider-Man ka para lang makakuha ng libreng malunggay. Katatapos naming magsimba ng aking haligi ng tahanan. At eto, kasama ko siyang nagsimba simula nang ako'y <laughs> nagsipag-asawa, nag-asawa, siya na ang aking kasakasamang magsimba. Dati-rati yung mga kapatid ko. Ngayon, siya na ang kasama ko. Minus the kids because our kids are in the Philippines. Oo, yun na yung bus. Akala ko ba nagmamadali si Father? Pero yan ang bus. Green na green ang paligid. Dito na natin hintayin ang bus. Mas maganda dito. Mas maganda dito ang view. So, dito na tayo maghintay. Dito na tayo. Hinabol na nila yung bus, pero hindi yun ang bus papuntang ano, papuntang city. Papunta yun sa Al Wahda. Iba yun. Oh, ang ganda ng paligid, oh. Green na green ang paligid. Nakaka-relax.
1, 2, 3 na.
Oo, hindi pa yun. Nakaka-relax ang paligid. Kaya kung naglalakad-lakad kami, yan ang ginagawa ko. Kasi kung nandun ka lang sa loob ng bahay, nandun ka lang sa loob ng kwarto, wala kang makikitang green, kundi white lagi kasi yun ang pintura ng divider. Kaya't kailangan lumabas-labas para makikita naman ng green. Pupunta sa mga park, maglakad-lakad, makakalanghap ng sariwang hangin.
Ay, mo sa dapat siguro na.
Sisipunin ka. Kapag ganyan na ano, sisipunin ka.
Kaya naman pa yung nabayad ko.
Oo, kapag ganyan, sisipunin ka na kapag ganyan. Kasi nagche-change weather. Kaya dito tayo sa may araw para mawala yung sipon-sipon mo. Vitamin D.
Yeah.
Dito, dito tayo sa may araw, vitamin D yan. Ang aking asawa, kamukha ng aking anak.
Hmm.
9 na taon, 9 na taon, 9 na buwan mong dinadala-dala, tapos paglabas kamukha ng tatay. Walang kahirap-hirap ang tatay. 'Di ba?
Na di na mo nagtuwak-tuwak ko pala na ko orang ko na ano Gusto na yeah. Pasti na ito baka ko ano.
Stress. Tension stress.
Pagduling-duling ako na ko.
Para mawala ang tension stress. Against the light.
Mas natiri nang magadatagin imbag na sugat nga. Dan summer
Kapag tumatanda talaga kung ano-ano nang nararamdaman, kaya
dan summer nana no kasi kon.
Pinasasawan mo.
<laughs>
Kanya. Words are powerful, kaya dapat ang lagi mong sasabihin ay yung mga positive. Dahil words are powerful. Hindi ka dapat nagsasabi ng negative dahil yun ang law of attraction.
Awang kwartak ko na nadamutang karot kanyang ko awang kwartak ko na pwede personal nga kwarta.
Hindi ah. Hindi ah, wala akong budget para sa pautang.
<laughs> Di maibusan ka.
Ang aking budget ay para sa necessities.
Awang kwartak ko.
Sa mga utang-utang, wala akong pera kapag ganyan. Walang budget, hindi kasya para sa mga pautang. Kaya yun lagi ang iisipin, yun lagi ang sasabihin. Milyonaryo ako. The power of attraction. Kaya yun ang dapat sasabihin natin. Milyonaryo ako, makakapagtayo ako ng business, ganyan, ganyan. 'Di ba? Mas magandang yun ang sasabihin. <chuckles> Alam niyo kung anong sinabi niya? Pogi daw siya diyan. <chuckles> Kaya tagalan natin yan, kaya pogi ka daw diyan. <chuckles> Mawawala din yan, yung ano, basta piliin mo lang yung mga kinakain mo.
Ay na sa ba. Sobra sa ti vitamin K.
Potassium.
Hmm.
Ay, vitamin K, potassium, vitamin sodium, at saka kung mga ano-ano.
Okay. Maganda maganda ko tayan tano.
Siyempre, may mga langgam kasi summer, kailangan nilang mag-ipon ng kanilang pagkain.
Kaya mga nagpuso yun.
Yan dapat, 'di ba? Kaya may mga langgam.